So yan, hello mga kabilogs for today's video. Ayan, so good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin. So live tayo ngayon dito sa C5 Road, 'di ba? So pupunta tayo ng Taguig mga lodi. So good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin dyan. Shout out sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. And shout out din sa mga taga Bulan, Sorsogon, ng mga gwapo. Ang mga madihon, mga padihon ta dyan. Good morning, good morning. Tabi sa iyo intiro dyan. Sa lahat ng mga solid viewers natin. Ayan. So shout out din sa lahat ng mga riders na kasabay natin dito sa C5 Road. Ayun, oh, napakabilis ng KMT 200. Ang bilis nun ah. Diba? So, ang bibilis nila dyan guys, yung mga kasabayan natin. Siyempre, si Kabilogs nyo ay chill chill driving lang dyan mga lodi. Ayan, so umiikot-ikot lang yung Insta360 natin mga lodi. Ayan, shoutout sa lahat ng OFW natin, ng mga solid supporters natin dyan. Ayan, ayan, ayan. Congratulations sa lahat ng mga viewers natin. Diba? So, eto, mekos-mekos muna tayo dito mga lodi. Ayan, shoutout din sa mga Angkas driver and Joyride and Move It driver na mga malulupet. Ayun, ang bibilis nila mga lodi. Ayan, samantala tayo rito ay chill chill driving lang tayo. So, dahan-dahan lang tayo dyan guys. Gawa nung yung unahan natin, mahina yung preno dyan. Diba? Kaya chill lang tayo. Kaya ingat-ingat sa lahat ng mga riders, diba? Kaya hindi natin inaasahan na humina yung preno natin sa pangunahan mga lodi. Diba? Syempre, for the vlog tayo dyan mga lods. Diba? Shout out sa Velo family. Ayan, sa mga solid supporters natin dyan. Ingat-ingat ang lahat mga lodi. It's morning. Good morning, good morning, good morning sa lahat ng mga solid supporters natin. Ayan, so maaga tayo. Gawa nung hindi gaano matraffic pag ganito guys na maaga. So it's Monday, diba? So shout out sa mga kabilogs natin dyan. Diba? Approaching na tayo rito sa papuntang tunnel mga lodi, sa ilalim ng C5 Road. Ayun oh. At saka shout out din sa mga delivery driver, diba, ng mga gwapo. Shout out sa mga GP Warriors and Sparklight Boys and Hypersonic na mga malulupet. Diba? So syempre, chill chill lang tayo mga lodi.
Ayan. So, dahan-dahan lang tayo dyan. Gawa nung mahina ang kalaban mga lods. Ayan, so medyo nagkaka-traffic-traffic na sa unahan dyan mga lodi. So, dahan-dahan lang tayo, huwag tayo tumutok. Kasi pag nag full stop, wala, di kakamit yung preno natin <laughs> guys. Diba? Kaya ingat-ingat ang lahat ng ating mga solid supporters natin. Oh, ayun oh. So kasabayan na naman natin yung delivery driver na malupet. Shout out sa iyo, Lodi. And shout out din sa mga taga Sumgungsong na mga guwapo. Ayun, ng mga malulupet. Ingat-ingat kayo lagi mga Lods. Ayan, so malapit na tayo dumaan sa tunnel mga Lodi. So mekos-mekos lang yung takbuhan natin dyan mga Lods. Kaya for the chill driving tayo lagi. So iwas sa aksidente. Uy, ang bilis ni brother. Napakalupit. Gumuguhit mga padi. Ayan, ayan, ayan mga Lods. So yan, dito na tayo sa pailalim na tayo ng tunnel mga Lodi. So madilim dito gawa nung di gaano yung ilaw natin mahina. Ayun oh. Diba? So andyan lang sa likod natin din si Lodi. Naka ano lang sa likod natin, naka standby. Diba? Shout out sa mga driver na mga guwapo at saka mga malulupet. Ayun, kita na natin yung liwanag, o diba? It's morning Monday. Ayan, so maganda yung panahon. Di pa gaano mainit guys, gawa nung maaga pa. So time check dyan, mga 6:30 in the morning. Ayan, maluwag. Maluwag tayo, gawa nung wala na yung pasukan ng estudyante. Pag bumalik naman yung pasukan guys, grabe itong dinadaanan natin, wala na. Bumper to bumper yung traffic dito guys. Diba? Kaya chill-chill lang tayo mga Lodi. Diba? Sa lahat ng mga viewers natin, diba? Sa may mga pinagdadaanan dyan, sabi nga ni Diwata, lilipas din yan mga Lodi. Ayan, diba? So yun lang naman mga Lods, ingat kayo lagi. So thank you sa mga nagla-like, nag-share, nag-heart ng videos natin. So ingat kayo dyan kung saan man kayo dako ng mundo. Thank you and God bless sa inyo guys.